Yun, kaibigan, nandito na naman tayo sa kalsada at tuloy-tuloy ang ating biyahe ngayon. At tuloy-tuloy din ang ating pagbablog. So, may kwento ko nga pala, no, kaibigan. Ikaw, kaibigan, na nagpe-Facebook, gumagamit ng Facebook, kung yung napapanood sa Facebook ay hindi lahat pinaniniwalaan dahil dito sa Facebook, masyado na toxic ang napapanood sa Facebook. Hindi lahat pinaniniwalaan, hindi lahat totoo dahil yung karamihan dito ay para sa content lamang, ha? Para sa content lamang, kaibigan. So, may napanood ka na hindi mo nagustuhan, huwag mong ilagay sa utak mo. Baliwalain mo yun, kaibigan. Pag may napanood ka naman na maganda, para sa'yo maganda, ilagay mo yun sa utak mo, kaibigan. Ha? Pinipili lang ang ating ah, kinukuha, kaibigan. Ganun, kaibigan. So, pag may napanood ka na, na natamaan ka, kaibigan, ha? Huwag mong isipin na para sa yun, kaibigan. Dahil yun ang tinatawag na for content lamang. Dahil karamihan na, kaibigan, ang mga nag-content creator ngayon, mga nagko-content, gumagawa ng scripted, gumagawa ng ha, ah, kalaswaan, kung ano-ano, kaibigan, para lang ha, meron silang may content, ha, kaibigan. So, ganun pa man, kaibigan, pagka ikaw ay uh, medyo nasaktan sa iyong narinig o napanood, ay for the content lamang yun, kaibigan. At ganito talaga ang social media, masyado ng toxic ang social media dahil kung ano-ano yung napapanood natin sa social media, di ba? Hindi lahat ay sinasalo natin yung mga napapanood natin. Pwede natin salawin yung mga paano sila yumaman, paano sila nagkapera. Ah, yun, kaibigan, ang ating sasalawin, kaibigan. So, yung mga ganitong, kaibigan, na mga content creator na napapanood mo, ang mga nagbablog, isipin mo, kaibigan, all the content lamang, ha? Bye-bye. Brut, brut.